Hello guys, gandang hapon. Nguha na naman tayo ng karabansos.
Garbanzos. Daghan kay bunga.
Ayan oh. Nguha na naman tayo ng karabansos guys.
Gar garbanzos. Lami unta ni punuan ba? Magdala ta ani ugma man ko punuan nato og rasay.
Dami guys. Sarap to guys. Pakuluan lang to namin. Pakuluan lang to namin. Tapos sausaw sa alamang.
So, so, so. Marka tama ni nga ni. Daghan naman siguro ni bisag di na to mahurot.
Dagdag mo pa.
Kay ugma na to, ugma na pud ta manguha sa buntag.
Ayan guys. Ang dami.
Atong dalhon.
Halos natatakpan na yung bayabas, Diyos ko. Ayan guys, so ang dami. Diba? Ulam na. Ulam na!
Ganito sa bukid, pag pag masi pag ano ka lang.
Masarap tumira sa bukid. Kahit wala kang pera, nakakakain ka. Basta masipag ka lang magtanim. Ayan guys. Ayun. Ano.
Mahinog na unta, dali ra mahinog sa bukid.
Yung bunga ng bayabas guys, nandito na sa ilalim. Ayan.
Ugma kana na pud na akong laksiton. Para mobaba siya.
Sa ilalim. Di mo makita dito sa taas yung bunga nila kasi ang bunga tatakpan na ng ano, karabansos. Ayan guys. Mm. Tamis.
Paibabaw ra man nato ni sa kanon.
Bakit? Pakuluan lang tubig ah.
Gani pag human og kanang kuan magkulay, bubat butang ni siya. Para isa ra ka agihan. Tama na ni oy, daghan na ni.
Mm.
Ngayo pa. Ako.
Tamis ng bayabas guys.
Daghan kay gikuha diri Marco. Lisod kay mo ba? Daghan kay mo bunga. Salamat. Welcome. Kita ang tag-iya sa inyo mga daghan mo bunga. Ano yung kahumot nimo oy? Ay, daghan Wala na akong pangayuan.
Sarap. Oh, bayabas kayo dyan.
Salamat.
Bayabas kayo dyan.
Ang sitaw.
Guys, sitaw oh.
Mm. May sitaw pa dyan.
Tagas yung sitaw sa guys oh. Guys, ang sitaw guys oh.
Yan, may sitaw pa dito.
Wow. Pero hindi ko na kukunin yan guys.
Ang tamis ng bayabas. Ayan guys, oh, bunga ng bunga, ayan. Oh. Pero usog lang. Hmm. Tamis ng bayabas. Sa guys, oh. <laughs> Daming bunga kalamansi. <coughs> Hmm. Ayan guys. Ayan. Hmm, diba? Hmm. May mga sili pa dito. Yan, sili. Ayan, sili, sili. Sili, sili. Hmm? Daming bunga, guys. Ang bunga ng kalamansi, oh. Hmm. Ayan, guys. Diba? Sarap sa bukid. Hmm. Tamis ng bayabas. Tanggalin ko kaya itong karabansos. Sayang din naman. Pang-ulam na rin to. Wala, sa ganitong sitwasyon, wala kaming pambili ng ulam. Thank you for watching, guys.